Magandang umaga, isang maaraw na umaga po sa lahat. At ito, bababa muna kami ni Baby Rafael. Going kami muna sa shop. Doon muna kami. At mamaya live po kami ni Friend Sherry po guys. Thank you for watching, guys. Hirap talaga ng, ayan, mabuti pa dito oh. Tuyo-tuyo. Ingay naman ito ni Doggy.
Eh, hinahanap niya yung nanay niya.
<clears throat> Oo nga, nasa na kaya yun? Ito, madulas na naman dito. Umulan kasi kagabi eh. Kahapon, ganun din. Ayan, madulas Rapi, dahan-dahan. Ay, nako.
Eh, huwag yan.
Hirap ng daan dito. Madulas. Pero kung hindi naman umulan eh, okay naman ang daan dito eh. Salamat po sa panonood nyo, guys. Para kaming ano dito ni Rapi, nakapila. <laughs>
Nauna ka na nga.
Nauna na si tatay.
Nauna ka na.
Oh, thank you guys.
Para pag napapabilis ako, gaganon kita.
Ngeh! Si Baby Rafael oh, nasa likod ko, mga guys. Naku, ano ba yan? Ang hirap talaga. Ang ganda ng kulay, oh. Green na green. Tapos naka-apple green pa rin din si TJ ng damit.
Yung dinadaanan mo, green na green.
<laughs> Green na green. Hirap. Ay, ang hirap talaga na nagkakaedad na. Hirap na.
Di ba?
Di ba, guys? Grabe. Kaya kailangan talaga kumain tayo mga gulay-gulay lang, guys, sa mga tulad natin ng ating edad.
Ako na nga ulit mauna.
Huwag na tayo masyado kumain ng mga karne-karne. Hindi maganda yan sa ating health. Ayan, madulas.
Ay, ito na naman.
Mauna ka na nga dito.
Ang dami nagsabi tumaba daw si ano, si DJ. Oo nga naman, medyo nagkalaman-laman. Ayan, ay ang dulas. Teka, ayan na. Ako, ingat ang lolo.
Eh, ba't ka dyan dumaan sa gitna ka?
Oo nga pala, tinuruan pa ako ni Baby Rafael. Dapat daw sa gitna ako dumaan.
Ayan, medyo tuyo na dito.
Ganun ba yun, sir? Aba, active na active 'tong aray ko. Doggy aw-aw na 'to, ah. Laging siya yung follow the leader, eh. Oh! Dito!
Susunod yan, iihi lang yan.
Ah, ihi ng ihi naman.
Iiwi-iwi nga yan ang wiwi.
Ayan, wiwi ng wiwi naman 'tong doggy na 'to.
Pagka may nagwiwi doon ng aso, ibig, hindi mo pa kasi alam ibig sabihin eh.
<laughs> Ano yun?
Inaangkin niya yung ano.
Naangkin niya yung pwesto?
Oo. Kaya iniihian niya.
Aba. Ah, sa kanya ng pwesto, gano'n?
Oo nga.
Aba. Ayan, salamat. Maaraw na, guys. Ang bilis ni Rafael, oh. Bata pa kasi, kaya ang bilis-bilis kumilos, eh. Oo, nahuhuli na yung lola. Lapit na kasi kami. Ay, salamat. Ano naman, ay naku. Ang dulas, guys. Salamat po sa panonood nyo, guys. And paki-share naman po itong ating content, guys, ha, ating video. Para mas marami pang makapanood sa aming bakasyon ni Baby Rafael. Iyang din dito si DJ eh, sa aming bakasyon. Super early kami matulog. Super early din kami magising. Tapos more pahinga. <laughs> Halos parang buong araw eh, puro pahinga na eh.
Malapit na bumalik dyan si DJ sa Manila eh. Work work na naman guys. Oh, kailangan talaga mag-work para sa ekonomiya. Ay, salamat matuyo dito.
Ayun, tuyo na dun, oh.
Ayun, thank you. Teka nga, anuhin ko na kayong aking
Ay, ihi ka na naman.
slippers. Teka yung slippers ko. Wait lang, Rafi. I-ano ko lang yung aking slippers.
Follow the leader. Ano?
Ha?
Ano?
Teka.
Nandiyan na kaya si Isay?
Sinuot ko muna yung tsinelas ko, guys. Kasi pag ako nakatsinelas, tapos basa yung daan, ang hirap eh. Delikado, nakakadulas guys. Ay, kay Rafi nga pala, pinahawak ko yung payo. Kalimutan ko, sabi ko, nasaan yung payong nadala ko? Okay lang kasi na hindi muna kami magpayong ngayong umaga kasi syempre vitamin yan, di ba? Vitamin D na maganda sa ating skin. Okay din sa ating health ang vitamin D eh, guys. Yan, thank you for watching guys. Marami marami pong salamat sa inyong panonood. At thanks God. Papa God, salamat sa inyong paggabay sa amin ni Baby Rafael sa pagpunta namin dito sa aming shop guys. Thank you for watching. Bye!